Yung ano, wala bang, ano, walang barya, 35 lang. Di ba ito Ah, sige.
Oo, hayaan mo na muna mamaya. Bueno, mano.
Mamaya na lang.
Oo.
Sama mo itlog, sama itlog.
Ha?
Sama mo itlog.
Ano kayo sa akin?
Ah.
Nagdalaga ako pagkagabi.
Ay, sige, sige. Ah, sige.
Hindi kinakain. Kasi pag mami pangalan, sabi nga ako.
Yun masarap.
Oo, yung malaking Oo, duduruin ko.
Isasama mo dyan. Oo, sama mo.
Hindi kinain yan.
Wala pa siya. Ah, mabuti. Lagyan mo sa sige. Ah, thank you. Salamat ha. Diyan, may kasama na itlog doon ha. Ayun na si Diwara, oh.
Tinapay!
Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayan, bumili ako tinapay. Pa.
Tinapay!
Ayan.
So, may tinapay tayo. Kumusta kaya ang mga yelo rito? Gas! What? Ay, nabali yung ano.
Ano? Kaya mo na eh.
Nabali na yung pala. Kung kaya ng yelo.
Kahit naman ano, pwede mo naman ano yan eh.
Ha?
Nakukuha naman ng kamay na gano'n.
O, kahit kutsara. Ayun na pala, ano na pala yung signage eh.
Ha?
Ay, signage.
Oo. Oo nga, nilagay ko na.
Baka sakaling ano, baka sakali na siya.
Oo.
Another day coffee. Ito.
Nakita mo nakasupot na yan. Ayan.
Ha?
Iniipon ko yan, yung mga betchin, yung mga cubes.
To? Sa akin, ano mo naman.
Marami na ako niyan. Naipon siguro makalahati sako na. Eh baka may biglang magparapol, di ba? Maisipan.
Ay, sa bagay, oo nga.
Oh.
Ay, oh, meron nga pala bigla-biglang
Oh, biglang yung mga magic sarap, betchin, tsaka yung mga beef cubes.
Ay, oo.
Oh, di ba? Minsan ganun.
Ay, oo nga, ano, bigla-bigla nga yung
Oh, ako lang maraming ganyan. Eh, dami. Oh, di bibili ka lang ng sobre. Kung ano, alam mo, diyan tayo palagi yumaman eh, no?
Oo. Ah, bigla kayo yumaman dyan. Mga raffle ng Becky.
Kaya nga. Inaabang-abang ko nga eh, baka magkaroon ng gano'n.
Oo, baka magpa-raffle pala yung may-ari. Ah, kailangan.